Yon, uh, magandang hapon mga kapangil. Uh, welcome back ulit sa ating video. At ayan, kasama nat- naman natin si Paul at si Alod. Ayan, mag-vlog na naman tayo. <laughs> Huwag na tayong tumigil sa pagbo-vlog. <laughs> Vlog lang tayo ng vlog kahit ganito lang muna mga kapangil, no. So ang gagawin namin ngayon ay titignan nyo na lang. Hindi, joke lang. Gagawin namin ngayon ay yung lalagyan namin ng ano, ng bubong yung aming seedling seedling house, mga seedling tray, kasi masakit yung ano, para sa kanya masakit yung sinag ng araw. Masakit, uh, hindi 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 pwede sa kanila kasi maliliit pa. Tsaka yun, ah, hindi pa masyadong magaling ang pakiramdam natin mga kapangil. Ewan ko ba, ito yung ano, pinakamatagal na ano ko, na ini sakit na trangkaso sa akin. Ubot sipon mga kapangil. Kaya sila si, sa, sa kanila na muna yung ano, mga, mga yung mga mabibigat na trabaho, sa kanila lang muna. Yan. Ako ay magsisipat-sipat na lang muna dito sa ano, sa ating extensionan. Extensionan. Tabi-tabi po. Dito ako nadali, no. Sa hindi baka nakabatbati, no, Lord.
Oh, baka dyan, oh, yung tinanggal mo dyan, oh.
No.
Yung Makati.
Oh, yan, oh.
Yan.
Magtataga-taga ako diyan, di ko lang alam mga kapangil, ah?
Nagtanggal dun eh. Ikaw nagtanggal dun.
Oo. Tabi-tabi po. Ude, ude pare. Tabi-tabi po. Purol pa.
Yan, kaya yan.
Oy.
Ayos na.
Uy.
Ay, mukhang sobra pang ang hukay eh.
Mukhang sobra pa ata yung ano.
Sakto.
Ito?
Sige, ayos lang. Ayos lang. Ganda ng lupa, no?
Hmm.
Pana. Rotten.
Panaratin.
Oh, ganda.
Hmm, panaratin ba?
Ganda ng lupa. Rotten, guys. Na-hardening ng hindi oras tong ating mga punla, mga kapangilo. Dati kasi nasa lilim tapos nabigla ako na nilabas. Yan, tuloy. Pero okay yan. Mabubuo yan. Pati yun mga yun. Ano san?
Malalim na ata.
Malalim na ata.
Yung isa. Yan. Ano ito yung pala dun?
Nakaw! Tamang-tama, saktong-sakto. Yan ang lagyan mo ng bato, Paul. No. Yan ang lagyan mo ng bato.
Lagyan ng bato?
Oo.
Yun, lobat na. Ay, hindi.
Dapat ba? Dapat?
thirteen na lang yung ano.
Nakaw! Sobrang, sobrang laki.
<laughs> Sus.
Sobrang haba pala.
<laughs>
Sayang.
Taktakan at teka pa nakatadidog.
<laughs> Ah, tanggalin mo para gawin natin.
Lagay na lang dito.
Oo.
Woo!
Spider.
Oh. No.
Aji kilo na kastan eh.
Oh.
Sige, itaas mo pa dyan, Paul.
Nakatang paisan.
Paul, taas mo pa dyan.
Mataas na dyan.
Sige, yan.
Ito na?
Oh.
Ay, wait lang. Oh.
Sayang itong ano, matigas na parte.
Kagaya meta pawar. Pawar ipawar mo lang.
Sige.
Ito na? Yan na?
Oh, di abot kasi doon eh. Or taas mo pa. Saan? Taas mo pa. Sagad na lang natin doon, oh. Yung sagad nun. Oh.
Oh. Yan na?
Sige, taas mo pa.
Malang tabang kugitan.
Oh.
<laughs>
Sumobra. Yan, Lord, yan.
Yan?
Yan. Yan, yan, yan.
Yan?
Tirahin mo na.
Ew, baby, baby.
Galot. Galot po tayo.
Hindi ang pagkabatak eh.
Mm! Dalawa sana.
Madi. Ayun.
Oh, come on.
Sus, narasin sama. <laughs>
Wag po.
Taka na.
Wag po.
Tatalian kasi hindi maipapako, mga kapangil. Kawayan silang dalawa eh.
Sa buko mo san.
Hmm?
Taas mo konti.
Ha?
Sige pa. Yan, yan.
San, paawak, ay paabot nga ako ng di uno.
Di uno.
O, lagyan natin ng sagod ba?
Hey, you're good at making me lose my mind, but I always come around, don't I? And I know sometimes I'm bringing you down, but I always make you smile, don't I? Mm-hmm. We're like the waves on a big blue storm, you see. But still you're the one who brings out the best in me. We're a little messed up, baby, kinda up and down, and we keep Fall until we hit the ground, but then we, ooh, we get back up again. Yeah, we're a little messed up, baby. It's never getting boring when we keep aiming for the stars. Just
Yan, update, nailagay na namin yung ano, uh, pahalang eh, pag ganito niya mga kapangil. So ganyan na muna, um, temporary lang naman na <laughs> no, seedling nursery natin yan. Tapos ngayon, lalagay na natin yung mga bubong niya. So ito yung gagamitin nating bubong, yung ginamit din namin noon. Tinanggal namin. Doon, doon ka Paul. Tatlong piraso yata ito, no? Eh, dalawa yata. Dalawa lang.
Hey!
Dalawa lang, no? Dalawa. Dalawa.
Pangsit. Bunsa mo tika. Bao.
Bayar saan? Ito mo bayar.
Ha?
Bayar ko.
Bao ito. Ne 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 no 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 no.
Yan mga kapangil.
Yeah. Yeah.
Tumutukol. <laughs> Tumutukol siya mga kapangil. Bitin na. Bitin ano? Isa na lang yan?
Hmm?
Bitin ano?
Dalawa pa. Sakto yan, kasya.
Yan.
Maano naman yun, oh. Nandito tinisan. Dami kong pital tinis.
Ito muna ang ano natin. I-fix natin, no?
Ha?
Ito muna i-fix natin.
Oh.
Ito.
Ayos lang, oh. Hindi na tumutukol dyan, oh.
Wow. Ayos na. Di, extend nga din ito. Di ba dito, lagyan pa natin dito.
Parehas. Yan.
Igalot pala ito, ah.
Mm-mm.
Maraming salamat. Ang dangerous sana.
Nakataring itik. Lumalabas tayo vlog, handa agawis pa yan. Pwede na.
Mabaho.
Dabato na ito, no? Dabato na ito, san? Ay! Kang bato na.
Mabaho.
Okay, pero gusto ko.
Ano kaya ni...
Nisan? May alat tagayan kumata na ilon ni.
Hoy! Paul.
Siya may galitan no, di kami bubangat.
Hindi. Pako, pako dito, pako. Pakuan mo muna yung pagpapa, pag tatalian mo.
Yun, no?
Ha?
Yun lang.
Ah, ah, yung malaki.
Yung ulan sama kita ay.
Ha? Yung ano lang ng ano, ng yero.
Gan, gan ha?
Ayun.
Nakakangawit siya, beshi.
Nilagay na rin yung isa mga kapangil, oh.
Oh. Pasok ka sa loob, Paul.
Muntik pala siyang kumasya, oh.
Sa loob.
Oh. Huh?
Nakasya, sana kung pipilit, no?
Ayan, oh, yung mga itatanim na natin, oh. Magmamalching tayo bukas.
Napahirapan, men. Hirapan yung mga ano natin, <laughs> tingnan nyo.
Ayan sila, oh. Yung kamatis.
So ayun, hello mga kapangil, samahan niyo akong mag kuha ng pagkain ng kambing. Dami oh. Mas, mas okay sana kung dito na lang ilagay yung kambing yan ah. Yun dyan ah. Mabubusog na mabubusog talaga yung mga yun. Uubusin nila to. Yun lang baka tanim. <laughs> Hangamula tinong niya. Hangamula niya. Kala ko kasi tanim pag ganun eh. Nako. Nakita ko kanina eh. Tapos naalala ko yung mga kambing. Sabi ko, kung ako mamaya dito bago kami umuwi. Sayang lang naman ito mga kapangil, hindi naman na ano. Tumubo lang naman yung mga yan. Aararuhin lang naman. Tratraktorin. <laughs> Ganda ng mga tubo, dito nalagaan to. Ba- Ba't kaya ganun no kapag inalagaan? May, may mga hindi maganda yung ano. Pero kapag tumubo-tubo lang mga ganyan, maganda. Oh, lulusog oh. Pero hindi naman lahat. Meron pa din namang hindi. Siguro parang malusog lang kasi dikit-dikit sila. Okay na kaya yun?
Yun, oh. So, ito. Yung ano natin mga kapangil. Ano kaya mali dito, Lod?
Ha?
Yung ano siguro, no?
Yung lupa.
Yung ginamit nating ano, lupa, no?
Oo.
Yung maraming hindi tumubo. Pero marami naman dito, oh.
Yung
Eh baka yung ano, yung binhi, no?
Oo, yung tray.
O baka yung <laughs> marami naman tumubo dyan, no? Yan. So, tingnan nyo yung <laughs> mga ano natin dyan, no? <clears throat> Kamatis, sana okay pa yan. Eh, tulungan mo ko dito pa, may ganito ay tanggalin natin.
Wala pa pala tong abono. Hindi pa naabonohan to mga kapain. Wala, pangit, pangit. Ngayon yung pinakapangit na seedling natin, no?
Yan.
Ito na pinakapangit. Pero sana bubunga ng marami to. Kulang to. Dadagdag tayo. Uwi muna mga kapangil. Uwi. Tara na, tara na.
Yan.
Uy, kain.
Sa isa.